Good morning mga ate kuya. Ito na po yung aking grapes. Malapit na silang mahinog. Hindi ko na po yan na ganong dinidiligan kasi malapit na siyang mahinog para mas lalong tumamis. May nagtanong po sa akin, nag-message, paano raw ba ang pag-aalaga ng grapes? Iniisip ko kung ako nga ba yung tamang taong pinagtanungan niya kasi baguhan lang din ako sa pag-aalaga ng grapes. Anyway, ituturo ko na rin base sa aking experience. So, disclaimer lang po, no, maaaring yung mga sasabihin ko rito ay iba doon sa talagang matagal nang nag-aalaga ng grapes. Since ako yung tinanong at may idea naman na ako kung paano mag-alaga, kaya ituturo ko rin sa iyo. Salamat Sir Edong sa iyong tiwala. Unang-una po, kapag mag-aalaga ka ng grapes, alamin mo yung variety. Kasi marami pong variety ng grapes. Ako po nung una, hindi ko rin po alam kung anong variety ng grapes. Ang akala ko kung ano yung nakikita ko sa mga post, yun na yun, no? Ito po ay Baikonur variety. Ito po yung pinili ko dahil sabi nila, yung mga napapanood kong video at saka sa mga nagpo-post, madali raw po itong alagaan at recommended ito doon sa mga bago pa lang mag-aalaga. So kaya ito yung binili ko. So alamin mo yung variety na Madaling alagaan at hindi maselan. So, ang pagkakatanda ko, ito nga pong Baikonur, yung Brazilian hybrid, at etong Catawba. Pero maasim po kasi yung bunga nito, lalong lalo na kung hindi mo pahihinugin. Wine grapes po kasi yan. Yon. Alamin mo rin kung yung alaga mo o yung itatanim mo ay table grapes at wine grapes. So, sunod po doon sa pagbili. Ang experience ko po dati, umorder ako online. Yung kilalang kilala natin, no, na nagde-deliver o nagbebenta sa online. At ang pagkakamali ko, cuttings yung binili ko. Eh, hindi pa naman po ako marunong magpatubo dahil medyo mahirap pong magpatubo ng grapes, lalong-lalo na kung baguhan ka lang. So umorder ako at itinanim ko. Wala pong nabuhay doon sa mga itinanim ko. So ang suggestion ko kapag bibili ka ay yung ano na, yung seedlings na. Yung seedlings ay itong ganito. Ito, yan. Buhay na siya. Medyo mahal, pero sigurado, sigurado ka naman. Yung cuttings, yung ganito. Yan. Ito po ay ano to eh, Baikonur na nag-die back. Ayan. So, wag ka pong bumili ng cuttings. Mas maganda kung seedlings na. Ito pong seedlings na ito, itong Baikonur na to, nung nabili ko ay 600 each. No, galing pang Laguna kay Sir Teo. At marami pong group sa Facebook na legit. Huwag ka pong bibili sa online. At dako na tayo doon sa pag-apply ng fertilizer. Yun po ang isa pang mahalaga, no? Sa ganitong stage, itong mga seedlings, malalaman mo pala kapag pwede na siyang i-transfer sa mas malaking container, ay lalabas na yung ganito. Ito.
Hanap tayo ng ano, itong ganito. Yan. Pag nakitaan mo na sila ng lumabas na merong ganito, kalimutan ko anong tawag dito. Ibig sabihin niyan, ano na siya talaga, stable na, marami ng ugat. Kaya pwede mo na siyang i-transfer. Kapag ganito, pag bumili ka ng seedlings na wala pang ganon, na wala pang ito, kagaya nito, hindi pa to, kukunti pa yung ugat nito, although healthy siya, dapat merong ganito. Yan. Subok ko na po yan. Ito. Ito, magandang example. Yan. Yan. Ito po ay kakatransfer ko lang dito sa container. So, ayan po, no. Tapos, yung isa pa pala hindi ko nabanggit. Ano po ba ang purpose mo? Saan mo siya itatanim? Direct ba sa land o sa container? Ako po kasi ay container gardening. So, ito po ay mga nasa 15 gallons. Kung magtatanim ka, mas maganda, mas malaking container, mas maganda. Although may mga nagpo-post na kahit sa ganito lang kalaki ay napapabunga nila. Pero mas maganda po kung ito nga, medyo maliit ito eh. Mas maganda kung mas malaki dyan. Yung ganito, yung drum. Kalahati nito. Hinahati ko kasi yan eh. O mas maganda kung direct sa lupa. Tapos kailangan mo ng balad. Balik tayo doon sa fertilizer. Kailangan po kapag ganitong stage, seedlings, kailangan nila ng urea o yung 16-20. Oh. Ayan. Tapos kailangan mo rin mag-apply ng cow manure o yung organic, yung mga ipot ng manok, cow manure. Tapos yung mga compost, meron pa akong ginagawang compost nandyan. Ayan po. Tapos ang pag-a-apply niyan, ang ginagawa ko, alternate 15-30 yung synthetic, tapos in between ay organic para po hindi maging acidic yung lupa mo. So 16-20, para saan ba yung 16-20? Pampayabong, pampadami ng ugat. Pagkatapos, pag nakarating na siya sa trellis, puputulin mo yan. <clears throat> Parang ganito.
Ito kasi ay sinubukan ko lang dito sa puputulin mo siya. Ayan, puputulin mo dito pag nakarating na sa trellis ha. Halimbawa, ganito kataas. Pag umabot na dito, putulin mo trellis. Tapos magpatuloy ka ng dalawang shoots. Yung ganito oh. Yan, ang magiging kalabasan niyan ay ganito. Yung shoots na yon, lalaki yon. Eto na yon, dalawa. Ang tawag dito ay cordon. Cordon. Ito ay yung main branch. Branch to eh. Ito yung pinaka main branch mo. Tapos pagdating dito, nagputol ka. Tapos magtitira ka ng dalawang shoots. Depende sa'yo kung dalawa o tatlo. Ayan. Cordon yan. Puputol ka ng mga 1 meter. Ako, pumutol ako dito since sa container nga ito nakatanim. Kaya maiksi lang. Pwede ka magpatuloy ng dalawa. Kung direct sa ground, sa lupa, tatlo. Ako kasi dalawa lang. Pwede rin isa lang. Pagputol mo niyan dito, may lalabas na mga fruiting arm. Ayan, palalakihin mo yon. Ang ideal na laki ng fruiting arm ay pencil size. Ayan, siguro mga para ma-achieve mo yung ganon, mga 9 months o 1 year, depende sa pag-aalaga mo para lumaki yung cordon mo. Ang cordon kasi dapat lumaki muna daw ng pentel pen size. Tapos yung fruiting arm o fruiting cane ay pencil size. Tapos itong branch na to, main branch, dapat malaki to. Ito nga, payat pa. Ayun. Kapag medyo matured na yung fruiting cane, ito ay fruiting cane. Itong ganito, medyo brownish pa, green. Hindi pa pwede yan. Dapat ganito. Brown na siya. <coughs> O green na nagba-brown. Tapos, pag gusto mo nang pabungahin, puputulin mo yon fruiting cane na yan. Mga dalawang nodes ang ititira mo. Yung nodes yung ganito, yung buko. Yan, lumalabas dyan. Puputol ka dyan.
Pagputol mo, may lalabas na shoots sangay. Paglabas niyan, may kasama ng bulaklak. At kapag pabubungahin mo na siya, ang i-apply mo ay 3-14 na. Yun, 3-14. Tapos pag may nakita ka ng 3-14 plus yung 0060 potassium ba yon. Tapos syempre yung ano pa rin, yung cow manure, goat manure, o yung sa rabbit, chicken manure. Ayan. Ganun lang. At ano pala, no? Ito kasi ngayon ay summer, kaya hindi ako nag-a-apply ng fungicide tsaka pesticide o insecticides. Yung pa ang isa pala, nakalimutan ko, no. Kailangan mong applyan to, lalong lalo na kapag tag-ulan. Kailangan mo mag-spray ng fungicide at saka insecticide weekly o twice a week, lalong lalo na kung panay ang ulan. So masyado nang mahaba itong video. Hanggang dito na lang. Sana ay nakatulong ako si Sir Edong. Hanggang dito na lamang. God bless.